Ikaw ba iyang intention mo doon, umawat o sumapak?
Kasi kasi ano, may nakita kong may ano pumalo kasi sa akin eh. Kaya gumanon ako.
Oo, okay.
Pero hindi ako, oh.
Ah, ini ah, sadya inilaga mo.
Oh, inilagan ko yung ano.
Ah. Mamaya na, mamaya na. Anong ginagawa mo? Par, saan ang tropa niyo, par?
Ano to eh?
Ta, mamaya na.
Wala to eh. Ano, ano?
Ta, mamaya na ta. Mga kaibigan, marami po nagtatanong. Doon po sa pagkadulas ni ah, Brother Jayson, ano, maraming, ah, ang daming mga lumabas na mga balita, mga kuro-kuro sa pantaha.
Oo ah.
Ang daming, ano, scripted ba yung dulas, sinadya ba o talagang natural lang. Nandito po mga kaibigan, kasama po natin yan. Pinaulakan po tayo sa isang panaya mga kaibigan. Wala pong iba.
Sa halagang 5,000.
Limang libo mga kaibigan. Tawagin na po natin, Jayson Casimero.
Yo, what's up?
Palakpakan po natin.
What's up, mother father?
Alright, Jayson. Ano ang talagang nangyari nung araw na yon?
Ah, kasi yung dalawang ano namin, yung dalawang backup namin, hindi nag ano, nag-cellphone lang.
Mhm.
Kaya ako, ako na yung umawat pag ano ko, pagpunta ko doon.
Okay.
Ayun, na ano ako, na, na super slide.
Aha. Okay, kumatok, kumatok itong si Billy Jack Sanchez, ano?
Oo, kumatok kasi.
Kumatok, yung katok niya may may dating eh, may kumbaga may may laman. Tug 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 gumanon eh.
Sabi niya, quadroalas!
Ayun.
Oo.
May sigaw. Narinig niyo ba yon from the inside?
Oo, na, narinig. Narinig namin.
Ngayon, nung, nung narinig yung si Billy Jack ay nandun na, anong naging reaksyon nyo, ikaw at si Tata?
Hindi, yung una namin yung ano, reaction pagkatok, akala namin kulto eh.
Kulto, oh, aba, teka.
Oo. Ah, akala namin, oo.
Tama, tama. Ingat lang, ingat.
oo.
Oo.
Kaya sabi namin, ikaw na tol.
Okay.
Ayun, si Tata na, si Billy Jack pala.
Ngayon, pagkabukas, anong naging reaksyon nyo na si Billy Jack na?
Kasi yung ano na namin, magsuntukan talaga yung dalawa.
Oo.
Kaya yung dalawa, cellphone agad yung ano, eh, ginanon agad.
Yung. Oo.
Ayun. Pag pagpunta ko doon kasi walang umawat kay Tata. Ayun, nadulas ako.
Parang nakita namin nagsuntukan kayo ng sahig.
So, ikaw, ang intention mo dun sa pagmamadali mo, kasi kitang-kita na sa video ilang ulit, tapos bumagal pa, talagang nagmamadali ka, ikaw ay ah, nagkukumahog na lapit.
Nadulas. Oo.
Ikaw ba ang intention mo doon, umawat o sumapak?
Kasi kasi ano, may nakita kong may ano pumalo kasi sa akin eh. Kaya gumanon ako.
Oo, okay.
Pero hindi ako, oh.
Ah, ini ah, sadya, inilaga mo.
Ah, umilag ka.
Oh, inilagan ko yung ano, may may nakita ko kasi may pumalo sa akin.
Okay. Oh, may lumipad na mga bagay na, oh.
Oo, kaya gumanon ako.
Oh, pasok, pasok, pasok.
Pero na ano lang, na sobraan lang talaga.
Oh, akala ng okay, maliwa so maliwanag na.
Oo. Oo.
Akala ng tao nadulas na napahiya, eh, pero hindi.
Na may Oh, hindi wala, hindi, hindi.
Umilag.
Oh, umilag ako kasi parang may ano, may pumalo sa akin.
May pumal. Ah, kasi mga kaibigan din yung natatanong bilang ah, isang ano no, talagang laki sa mga gang war.
Oo. Ay, marami ako makikita, bro, na, hindi niyo makikita. May mak oh, marami ako.
Ayun, totoo yun.
Oo.
Kasi ito si parang Jayson sanay sa mga riot to eh, mga gang war, mga ganyan.
Oo. Oo.
Kaya yung ganun, in-expect mo na na may mga maglilipa ng mga ligaw na bala.
Oo. Oo. Ay, hindi, palo lang.
Oo.
Palo.
Palo lang, oo.
Oo.
Kaya ganun yung nangyari, oo.
Oo.
Tapos inawat mo yung si Chap.
Oo, akala nila nadulas ako. Hindi po, hindi, hindi po.
Oo. So malinaw na, ha?
Oo, malinaw na.
Nililinaw.
Oo.
Nililinaw ngayon ni Bro Jayson, hindi po dulas yan mga kaibigan.
Oo. Na. May pumalo sa akin.
May pumalo.
Inilagan ko lang, inilagan ko.
Okay.
Ka- kaso, oo.
At na napansin din ng mga nanood, no?
Oo.
Nung inawat mo si Champ, medyo muntikan din kayong magpang-abot ni Billy Jack.
Oo. Oo. Hindi ko lang na ano, hindi ko naabot kasi bala kong ano, ga- yung anong tawag doon yung gaganunin yung buhok.
Oh. Talaga. Ah, sa bunutan.
Oo, sa bunutan.
Wala, panot na eh. Panot.
Wala.
Oo. Oo. Tapos sabi mo nun, parang may na binitawan kang warning eh. Sabi mo, ilayo niyo yan kasi baka tirahin ko.
Oo. Oo, baka tirahin ko. Pero ano ha, yung ngayong linggo, ah, di ko alam kung kailan siya babalik dito.
Oo. Oo.
Ah, yung ano, yung kami na naman yung magi-sparring.
Oo, yun abangan nyo kasi nagkakamunan kayo sa loob ng sasakyan.
Oo.
Parang sabi niya, wala daw siya talagang sinabi kay kay Champ Casimero, baka daw sa'yo.
Oo. Baka ano, hintayin niyo lang guys yung sparring namin ni ano.
Oo.
Kasi gusto niyo ang ano, matikman din yung ano, yung kamao din ng ano, trainer ng alas.
Okay, aabangan niyo yan kasi gusto niya talagang masubukan yung sa isang Casimero, wala talaga siya panaman. Dito siya sa ano, sa isang Casimero. Ayun. So abangan niyo yan, ha? Abangan niyo. So, ayun.
Nadulas pala?
Hindi, umilag. Umilag.
Umilag ako, umilag. Hindi hindi po hindi po ako nadulas, umilag lang talaga.
Umilag talaga. Oo.
Yan po yung ano, yung oh, katotohanan guys.
Katotohanan.
Oh, umilag.
So, yun na po ha, sa lahat ng nagre-react, nagko-comment about dun sa dulas daw.
Oh, hindi umilag talaga.
Dulas daw. Hindi po totoong nadulas si Pare Jayson.
Akala ko guys may pumalo. Tapos yung una ko talagang naisip ko, akala ko kulto yung kumatok.
Kulto, oo. Totoo. Kasi pagkabukas, baka, baka may itak.
Oo. Pagpunta ko doon, tapos parang may pumalo, ayun, gumanon ako, parang ano, yung met- metric.
Ayan. Parang pre-poll, pre-polling ka.
Oh.
Kasi pagka may lumilipad na mga matitigas na bagay, oh.
Oh.
Ayun, ma- malinaw na mga kaibigan, ha?
Oo.
O, Jayson Casimero, mat hindi nadulas na.
Hindi ako nadulas ha, hindi, hindi po. Immortal to, immortal.
Immortal yon. Maraming salamat.
Thank.